Hindi tama ang umpisa ng ating araw kung wala nito. Kape na siya ring ikinabubuhay ng marami nating mga kababayan sa bayan ng Amadeo, Cavite, kung saan kamakailan lang din ipinagdiwang nila ang kanilang Pahimis Festival. Magkape po muna tayo kasama ang ating kabrigadang si Micaela Papa.
Pagising pa lang, isa ito sa kadalasang hinahanap-hanap ng mga Pilipino para ikangay magkasipa ang kanilang umaga. Instant man o brewed, paniguradong gaganda ang timpla ng araw mo kapag sinimulan ng maaroma at mainit-init na. Ayon sa International Coffee Organization, umabot ang kabuuang consumption ng mga Pilipino noong taong 2014 to 2015 sa 2.8 million bags o 168 milyong kilo ng kape. Tumaas kung ikukumpara sa mga taong 2013 hanggang 2014 kung saan umabot lamang sa 2.5 million bags o 153 milyong kilo ng kape. Sa pag-aaral naman na ginawa ng Kantar World Panel Philippines noong 2016 sa 3,000 household sa buong bansa, mas kumukonsumo ng 3-in-1 mixes ang mga Pilipino kumpara sa pure soluble coffees katulad ng brewed coffee at ready-to-drink coffees mula sa 66% noong 2014 patungong 72% noong 2016.
Yung status ng coffee industry ngayon, ma'am, I would say very aggressive, no? Aggressive na aggressive ngayon yan dahil maraming gustong pumasok sa coffee business. Either in sa coffee shop or sa milling, sa coffee management ng mga coffee farms, or even into really multi-variety farming. Meaning, kunyari, robusta, marami bang klaseng robustas or marami klaseng, kung maganda yung lupa sa mataas na bundok, multiple varieties. May Arabica, may Robusta, at may mga Barako. So, maraming interesadong pumasok sa negosyo ng kape. So, I would consider aggressive siya ngayon.
Kung pagbabasihan ng datos mula sa Philippine Statistics Authority noong December 2016, sa 35,000 metric tons ng green coffee beans, 24,000 metric tons o 70% nito ang Robusta coffee. Isa sa mga pinakapangkaraniwang klase ng kape na pinaniniwalaang nagmula sa Africa at kadalasang ginagamit na sangkap ng mga instant coffee na ating nabibili sa mga suking tindahan. Dito sa Amadeo, Cavite, matatagpuan ang 2,000 ektaryang plantasyon ng kape kung saan ang 1,800 dito tinatamnan ng Robusta coffee.
Na hinaga Ngayon'y bantayog ng lahing
Para ipagbunyi ang produktong bumubuhay sa kanilang bayan, kada taon nagdiriwang sila ng Pahimis Festival na nagmula sa salitang pahimis na ang ibig sabihin sa kanila ay pasasalamat.
may kapal sa bigay niyang biyaya, may sagana sa kinabukasan. Pahimis, pasalamat,
Pero ang kasiyahang ito, may mapait din palang kwento.
lupa ng kapwa poong may
Pahimis Coffee Festival started in April 19, 2002, when the coffee industry in the Philippines is in its lowest. Yung pinakamababang timeline na kung saan ang kape ay parang wala na existence. Nag-create ngayon ng awareness program ang Amadeo. Since 2002, when we are lowest, unti-unting bumabangon ang coffee industry. On 2002, hectares plantations of coffee is around 2,500 na lang. But right after the coffee festival, tumaas yon sa 3,200 and now to 3,500. Ang aming harvest from 2002 and below is only 0.5, 0.6 metric tons. Ngayon, nasa 0.9, 1 metric tons na kami.
Sinimulan ng makulay at masayang street dancing ng mga taga-Amadeo ang kanilang pagdiriwang.
simbolo ng buhay ng mga ninuno. Ang lumang lutuan ay siyang umako.
Ang ilan ngang mga costume gawa mismo saan pa nga ba? Siyempre sa kanilang ipinagmamalaking kape.
Tunay na sakay di maglalaho.
Ano itong costume nyo? Pakwento naman sa akin.
Ito po yung gawa po sa
Sako po ng kape, saka po sa kape.
Ito, ano to? Bakit may...
Ito po yung parang dahon ng kape.
Pero ito, totoo to. Pwede ko ba siyang pag kunyari tinanggal ko to, tapos ilagay ko sa coffee maker, maiinom ko to, ganon. Pwede rin. Anong oras ka pagising?
Call time namin is 3:30 dito sa munisipyo. Tapos ayos, costume, lahat preparation, transfer sa venue 4 o'clock. Tapos doon namin hihintayin lahat ng participants.
Kaya mamaya magkakape ka.
Mamaya magkakape kasi hahanapin naman ng katawan ko. Aantukin na kasi ako eh, pagkatapos nito. Dahil matagal na akong gising, kumbaga.
So what do you think of the Philippine festivals, or this one in particular?
Oh, it's beautiful. So much energy and happiness and warmth from family. I love it. Amadeo is very family friendly, and I'm from a family friendly town, so I can relate to the people and the energy.
Have you been able to try the coffee here? No, not yet. Wow, but you've been in the coffee.
But I heard it was famous.
Ngunit kahit gumaganda na ang ani, tila hindi pa rin natin kayang tapatan ang demand ng mga Pinoy sa kape. Ayon sa Department of Trade and Industry noong 2015, aabot sa 25,000 metric tons lamang ang napoproduce ng local farmers. Samantalang ang demand para rito tinatayang nasa 75,000 metric tons at nakikitang aabot sa 100,000 metric tons sa mga susunod na taon. Kaya naman bilang solusyon ay nag-i-import ang Pilipinas ng nasa 75,000 to 100 metric tons ng kape mula sa Indonesia at Vietnam na nagkakahalaga ng 7 hanggang 10 bilyong piso.
No, tayo nga ang lumalabas na number one importer of soluble coffee. When you talk of soluble coffee, yun yung sa mga 3-in-1. Kasi iba kasi pag pinag-uusapan ay brewed coffee, yun yung mga specialty coffee, no? So pag soluble, yun yung mga instant. So yan ay number one tayo dyan. And we are number 5 in terms of coffee consumption in the world. So napakalaki ng demand natin, napakaliit ng supply availability natin. Kaya yung binanggit ko kanina na 10% of our requirements, yun lang ang tinatanim natin at nakukuha natin from our farms. So 90% imported.
Yun nga po, kulang nga daw po yung supply. Paano po ito matutugunan?
We need to plant more. There are many methods kung paano mo mapaparami ang iyong harvest. But any kind of move ay magiging futile kung hindi tayo magdadagdag ng coffee trees. Tandaan natin, ang coffee trees, tumatanda rin yan. In Amadeo, the average age of a coffee tree here, I can safely assume 20 years old. Meron pang mas matanda. Walang pinagkaiba yan sa tao. Kasi yung tao po natin, kapag tumatanda, bumabagal ang metabolism, nanghihina. Ganon din ang puno.
Walang duda na maganda ang kalidad ng mga kape sa Pilipinas. Pero tila mahaba pa nga raw ang tatakbuhin bago tayo maging self-sufficient o makatugon sa pansarili nating pangangailangan pagdating sa kape.
Meron tayong industry roadmap for coffee. Ito ay napirmahan na. In fact, na it was witnessed by the President himself. So meron tayong roadmap for coffee at nandun sa roadmap na yon na by 2030, we will be self-sufficient in coffee. And we want to see that happen.
Napakalaki ng ating potensyal dahil sa pagkataas yung kada taon na demand, talagang kailangan madagdagan ng ating produksyon, hindi lang sa produksyon ng volume, bagkus magkaroon tayo ng quality production. Ibig sabihin, yung mga butil ng kape o yung mga seeds o ating mapuproduce natin ay kinakailangan dekalidad. Kung talagang ma-achieve natin sufficiency, time will come na makakapag-export tayo, makakapaglabas na tayo ng ating produkto ng kape.